Oo.
Ano yun? Bakit hindi pa na?
Yan!
Huwag na umarte.
Tita! Up, up, Up.
Up, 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 up.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday
to you. Happy birthday.
Walang lighter.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
May G C kami. Hindi ka kasali. May G C kami.
Uy, wala ka masasabi sa regalo namin ha.
Happy
Kitchen package. Bathroom package. Wala. Oh, oh, oh. Relaxation. Sa regalo, hindi naiyak. Sa picture, naiyak.
Ako kasi Kuya Nay, ako. Oh, mamaya sa lighter.
Mamaya, mamaya talaga, mamaya.
Ano ba? Yung tunay.
Tunay.
Tunay ba, are? Akala ko ba napako na sa zero?
Kakanta Ulit ha.
One, two, three.
Go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Salamat, salamat.
Wish, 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 wish.
Wish, Kuya Kulas.
Kuya Kulas.
Ang wish ko talaga, sana lagi tayong sama-sama.
Aba, oh, tama naman.
Yeah! Okay!
O, picturean na, picturean.
Ang wish ko talaga yung laging sama-sama.
Picturean. Baka tayo magkapalit na ng mga mukha. Oh. Ayoko maging kamukha si Ate Maris, wala pa sorpresa. Ayoko na, picture. Picture ka muna dyan. Ah, picture ka muna dyan.
Mamaya dito ka sa Mamaya tayo mag-o-open ng gift.
Hawakan mo to. Nasaan na si ano?
Huwag naman baliktad ka naman. Gusto talagang baliktad.
Talaga,
Tawagin mo si Kuya Kulas para may picture din silang dalawa.
Ano ba? Baliktad na.
Picture ko nga. May corona pa?
Pinahabi pa pala yung Rachel.
Dapat sa gilid.
Sa may gilid ka
Yan!
Natampo na ako eh, wala akong G C.
Hindi ako mag- Nasaan na si Ate Jane sa
Bakit may siya sa ano?
Isa pa, one, two, three.
Anong sash? Bakit may sash?
Isa pa.
Bird's eye view.
Happy
<laughs>
birthday!
Tama yung regalo. Bathroom, ganun, ganun. Kitchen.
Tita Leti, alam mo kasi.
Tawagin si Kuya.
Tita, oh.
Kulas, ikaw ay mag-K J.
Ako na.
Nasa iyo na kasi ang
Whitening.
Nasa iyo na.
Whitening
Hindi namin alam kung ano ireregalo sa'yo.
Ito na.
Kaya iniregalo na namin lahat din.
Oo, ako na.
Tama na, na. Oh.
Video, video, video.
Video, video.
Ako dito.
Okay! Anong gusto mong unang buksan natin?
Ay, binibidyo na. Package. Binibidyo na ni Gia.
Yung aking sas, yung aking sas.
Okay, First!
Video, video.
Ay, sorry, sorry.
Okay, buksan si whitening package.
Whitening package.
May safeguard yan.
Maputi ka na, gusto ka pa namin paputiin.
Oo. Bato pala. Whitening package.
Whitening package.
Ay, talagang whitening.
Next, pili.
Pili.
Ano next? Pili ka. Ikaw nang mamimili dyan, ba?
Pumuti yung damit mo na.
Mamaya yan, mamaya. Mamaya to.
Whitening package, ah!
Yan, yan, bathroom.
Ah, bathroom package.
Ano kaya yan?
Nangangamoy pang kuskus ba?
Ay, Ate G.
Tama, bathroom, bathroom talaga. Bathroom pa. Teka, teka, mamaya tagugulo, gugulo ang aking corona.
Nangangamoy pang kuskus.
Ano? Anong laman?
Bathroom package.
O, di ba?
Oh, next!
Anong next?
Dami mong natanggap ah.
Ay, may bedroom package ko pa.
Oh,
Ah?
Relaxation.
relaxation package.
Ano
Ano yung relaxation na yan?
Nakaka-relax.
Si Ate G na lang kasi alam niya kaya kami nasusorpresa eh.
Kaya nga, hindi namin alam. Ilabas!
Ilabas, ilabas.
Ilabas!
Relaxation daw! Ano ba yan?
Mag massage na, mag-massage.
Diyos me, six. Talaga.
Ilabas, ilabas, ilabas eh.
Tita.
Ilabas, ilabas!
Ano naman ginawa ko yan?
Aba na.
Relaxation package. Ang galing! May kasamang Efficascent oil.
Relaxation package.
Pakilos!
Wala, dapat kating ko.
Aka, dapat ay nilagyan ng Katinko. Diyos me.
Oh, sabi ko sa'yo.
Ano ba naman mag-isip? Ayaw.
Next! Last yung pula.
Alas daw yung pula.
Saka ito.
O di, ito ng kitchen. O, hair.
Ah, doon muna sa hair treatment.
Hair treatment.
Ano ba yun?
Wow.
Uy, may pa-hair treatment ka ngayon.
E.
Hindi ka na magsasalon.
E.
Abo.
E. Yeah.
Ano?
Ah.
Ang galing!
Ah!
Oh.
Oh, cream silk.
Excuse me?
Oh, next!
O, next, next, next.
Next! Doon na tayo sa kitchen package.
Ano ba yung kitchen na yan?
Ay, di kusina. Yan ay oven.
Hindi, liguan, liguan, liguan tayo, maliguan.
Oh, hindi, yan ay oven, microwave, at saka air fryer. Yun ang laman yun.
Nagkasya
Kasya dito.
Teka, teka, teka.
Ah, bakit? Kitchen package.
Teka.
Ano yan?
Bakit?
Ano yan?
Oh!
Galing!
Suka, tuyo pati.
Tama-tama, wala kami kitchen.
Pakadubo.
Kitchen.
Kulang ng kutsilyo.
Okay! Ang ating
Bedroom
Bedroom.
ako ang magbubukas.
package. Para sa'yo.
Ha?
Bakit ate, may ano ba yan?
Isa-isa lang ang kuha, ha?
May istorya ba yan? May istorya?
May istorya.
Istorya yata yan eh.
Una, hugot.
Hugot?
Hop, hop, hop.
Ano yan?
Wah!
Kape.
Pampagising.
Ah! Bedroom ang pagising.
Next!
Next!
Panty.
Buksi!
Hindi ang panty.
Buksi muna.
Busog ka ngayon sa sorpresa. Ano, mami? Oh.
Nagising!
Nagising nga! Nagkape, nagising!
Nagising!
Ay, pakita! Wow! Ay, sexy, sexy!
Push na kilig!
Pakita sa camera! Pakita! Sexy, sexy yan.
Oh, next!
Ano na kayang kasunod nito? Kabahan ka na ate.
Hugot!
Ano yan? Ano yan?
Wipes!
Pamuna.
Ganun pala eh.
Baka walang pamunas. Oh.
Yan, yan ang, yan ang
Oh.
Ay, ang gusto.
bedroom package. Sa, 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 sa.
Yan, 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 yan.
Yan. Ah.
Uulitin niya yan mamaya.
Ay, may device po yan.
Ano, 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 ano
Meron pa.
Oh, yung last.
Ano yung last?
Ano kaya nasa pink na yun?
Yan yung ano ah.
Ah, ano na, ano nakalagay?
Yan yung the best.
Ah, sino magbubukas? Ikaw?
O, siya na.
Ah, siya na, siya na.
Ah, siya na, oo. The best eh, di siya na.
Ano yan? Rest na.
The best yan eh.
Ano kaya ari rest na? Bigla may, whoo!
It's a prank. O yan, the best na yan.
Up, up, up.
Wala na yung ano.
Ah, ah, ano yun? Ano yun?
Up.
Open it.
Wow, wow.
Open it.
Oh.
three D, three D.
Open it.
three D, three D.
three D.
Open.
Saksak na.
three D ba?
Open, three D.
Open, open.
Open.
Open, open.
Open.
Up, up.
Open.
T V, fifty-eight, fifty-eight inches.
T V? Ref?
fifty-eight inches na T V.
Katul. Oh, yan. Yan yung una.
Ah. Ayan.
Kami. Ah, kailangan natin i-testing yan sa loob. Wow! Maganda.
Wow.
Happy birthday!
Birthday to you.
Talagang grabe kayo.
Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday to you.
I-testing natin yan sa loob, mami. Maganda yan.
Ay, Mami!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tita Mami! Sa number na eight, pili ka isa. From one to eight, pili ka isang number.
Eight agad.
Ha?
From one to eight, pili ka isang number.
Four.
four. one, two, three, four. Si Pahi Mami.
Ano ba yan?
Hindi ako namili. Si Tita ang namili.
Dito ka talaga Ha?
Message! Birthday message lang!
Sabihin mo, tita, sa puso mo!
Sabihin mo, Mami!
Kailangan ko.
Bigyan mo pa ng marami kaming tahing toga.
From the heart, from the heart.
Oh. Meme, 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 sana bigyan mo pa ako ng maraming toga.
Bilis ka! Bilis!
Oh.
Ala!
From the heart, from the heart.
Abay, ganun wala. Oh, hindi ako namili ha. Si Tita ang namili.
Aray, hindi ko alam ano sasabihin.
Hindi pa sagot na, naiyak na!
Happy birthday to you.
Oh, dali na, dali na.
Okay, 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 okay.
Wala pa yun.
Oh, from the heart.
Hindi ko alam ang talagang sasabihin.
Umimik ka na, tagal! Aba, abay, parang areho surprise ang surprise.
Ano, paano napakatagal?
Ikaw na surprise!
Baliktad pala.
Siya naiyak ko parang tanga.
Salamat po, tita, sa pagpapamigay mo sa amin tatahiin. Nakabili po ako ng halo-halo.
Sabay.
Wala po, hindi ko po kayo pinalibre.
Hindi ko talaga alam ano
Oh, yeah.
Hindi ako dito na-interest sa ito.
sasabihin.
Abay, lintik Birthday girl.
Pasalamat ka!
Ano ba sasabihin?
Oh, di ba?
Hindi ko talaga alam.
Ay, alam ko ako, ikaw yan!
Ano message?
Abay,
Ah, pinapawisan na! Ang tagal!
tagal talaga pahima.
Tagal!
Sabi talaga, bakit ako pa?
Naiyak pa, oh!
Huwag ka na, huwag talagang umiyak.
Hindi ko maalam.
Hello, wait lang.
Ay, wait lang! Nakahanda na yan.
Ang tagal! Uy, ah, papasok na kami.
Ano yung pahima?
Kayo na lang dalawa dyan.
Hindi ko talaga alam ano sasabihin.
Magpasalamat ka. Bibigyan mo po ako maraming pantuga. Naku, may pambili.
Tense na siya na tense. Dali, ang haba na ng video ni Gia, oh.
Ano pa? Hindi na pahima.
Happy birthday, tita. I love you. Ako talaga, ako talaga yung
Ano ba?
Yan, ito yung ating kaibigan na ano.
nagpapasalamat. Ako yung nagpapasalamat talaga, tita.
Oh, naiyak ako, Paima!
Ito yung ating kaibigan na
Nakilala kita, tita.
Paima, naiyak ako! Naiyak ako kay Paima! Paima, naiyak ako sa'yo!
kahit kahit ganito siya, pero sa una magagalit ka, pero pagdating pa na ng anong mahal mo na.
Ganyan talaga yan. Ay, bakit si tita ang nagme-message sa'yo?
Balik ka gano'n.
Naiyak! Tuwa lang talaga sa'yo, tita. Aray ko.
Sabi sa iyo eh.
Anong minessage mo?
Okay na yan?
Ako yung nagpasalamat na kilala natin si tita.
Mm-mm.
Oo!
Paulit-ulit, paulit-ulit, pahima.
Nagagalit na, nagagalit.
Ay, pasok na natin.
Nasaan si Sanea?
Okay.
Hello.
Okay. Happy, happy?
Okay.
Okay.
Sobra, package, package.
Sobra, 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 sobra talaga.
Birthday pa.
Tita, sana po ay ikaw ay aming napasaya sa mumunti naming regalo sa inyo.
Sobra. Sobrang sobra, sobra.
Oh, wag na maghanap ng G C.
Sobra. Lalo na natuwa sa sunog sa tuyo.
Lipat natin yung mga decor. Ate Jane! Lipat natin yung mga decor doon.
Natuwa talaga ako dito sa sunog sa tuyo. At dadalhin ko yung cake.